Malalaki yung bakas dito mga kabraso. Yan. Sa tubig. Ito yung butas mga kabraso. Ayan yung mga bakas oh. Yan. Mga bagong-bago. Yan, yan, yan. Bulik nga ito mga kabraso. Sobrang laki. Braso. Baka nga mas malaki pa ito kaysa nauna nating nahuli ngayon. Bulik din ito. Mas malaki nga ito mga kabraso. Napakalaking bulik. Ups, no. Aw! Huwag mong saktan sarili mo. Patay, sinipit yung... Magandang araw mga kabraso. Ayan po. Magandang umaga po sa ating lahat. Oras po natin ay nine fifty-four po ng umaga. Ayan, dayo po tayo ngayon. Andito tayo sa loob ng barangay. Dito yung barangay, pero yung sapa nila ay papasok, paikot sa barangay nila. Dito na tayo. Dito ko na nilagay yung bangka kasi halos wala namang hibas ngayon. Dito may sapa. Ayan, sana lang po ay palarin tayo mga kabraso. Ayan. Dito tayo papasok. Medyo mataas pa yung tubig. Antabay na lang po mga kabraso. Malalaki yung bakas dito mga kabraso. Yan. Sa tubig. Sana lang madali natin to. Ang napapansin natin ay pahibas pa lang po. Ayan, tubig pa papunta roon. Ditong gawi tayo mag ano. Sunod. Kala ko butas to. Parang hindi diretso. Hindi nga. Ito yung butas mga kabraso. Ayan yung mga bakas oh. Yan, mga bagong-bago. Sana lang andito. Ay, mala. Ito nga, butas nga ito. Klaro yung mga bakas dyan mga kabraso. <clears throat> Pwesto lang natin. Ay, thank you Lord. Ay, tubig pa oh.
Napakalawak ng butas mga kabraso. Ayos. Pero malalim din. Hindi pa natin tinatamaan. Tayo ng pangkalawit. Nasa gilid pala mga kabraso. Bandang dito. Tinamaan na. Oh. Ay. Sinipit yung itak. Sana lang bulik ito mga kabraso. Napakalaki. Ramdam natin yan kapag ginagalaw yung ano natin. Iba yung galaw ng maliit lang. Yun. Ay. Matanggal. Palabas na mga kabraso. Balik. Lang natin pipersahin. Yan, yan, yan.
Bulik nga ito mga kabraso, sobrang laki. Oh, thank you Lord. Thank you, thank you. Sabi ko na. Season na kaya. Oops. Baka madali yung <laughs> itag natin. Sana lang season na. Oops, no. Aw! Huwag mong saktan sarili mo. Patay, sinipit yung... Sana lang hindi masugat. Mga kabraso. Sinipit yung sarili. Tali na natin. Naitali na mga kabraso. Sobrang laki talaga. Tsaka season na talaga siya. Sakto lang. Pero mas malaki pa ata yung nasa bahay. Unti lang. Kaya hindi kalayuan mga kabraso. Ito. May mga bakas dito. Malalaki. Hindi ko lang matiyak kung yun pa rin. Kung itong nadali natin. Ay, parang ito. Parang ito pa rin siya ata. Oo, sa laki ng mga bakas na yan. Sana lang hindi yan. May mga lumang bakas dito mga kabraso. Papunta dito sa nakuhaan ko dati ng bulik. Medyo matagal na rin yun. Ito, inayos nga niya yung butas. Kaso ito hindi ko to tinakpan.
Ayan nga yung butas dyan. Yan yung exit. Ito yung entrance nun. Pumasok nga dito. Napakarami niyang bakas dito at saka inayos niya. Oh, mga putik. Mga bagungon na pinagkainan. Ang lalaki ng bakas. Yan. Ang bagungon. Daming hawing putik. Ayun, papunta doon. Tambak talaga. Napakalaking butas nito. Malaki yung nakuha natin dito. Mahigit isa't kalahati. Sana lang ay nandito pa ito. Hinala ko ay sa bulik din to. Kung hindi man ito yung medyo malayo na tong nakuha natin dito. Testing ko lang. Ay mga kabraso, matapos yung mahaba-haba nating pagsunod, mga kabraso, sa wakas, ito na naman, bulik na naman. Akala ko yun yung nahuli natin kanina kasi may mga papunta doon na bakas. Pero dito yung sinundan ko kasi papunta dito yung kumbaga pa-high tide ba, paakyat dito mga kabraso. Ayan oh, nakalubog lang. Sinundan ko simula doon kasi nag, nagbutas dyan, hindi tinuloy. Napakalaki din mga kabraso. Ay, thank you Lord, thank you, thank you. So, baka nga mas malaki pa ito kaysa nauna nating nahuli ngayon. Bulik din ito. Mas malaki nga ito mga kabraso. Napakalaking bulik. Ayan, then bakas ko. Simula doon, sinusundan natin yung bakas papunta dito. Dito lang banda na wala. Ayos mga kabraso. Yan yung mga bakas niya. Yan. Mga malalaki. Yan. Paikot-ikot lang. Nagising na mga kabraso. Ay, pakatapang. Punta natin sa walang mga ugat para walang saba, sagabal pagtali. Ayun. Napaka-season nito. Ay, thank you Lord. Thank you, thank you. Nakadalawa na tayong bulik. Sana lang madagdagan pa. Ay, thank you. Tali agad. Tingnan natin mga kabraso. Diya sila nagkakalayo. Parang mas malaki pa nga tuloy ito. Magkaparehas lang.
Hunting ulit mga kabraso. Sana lang po makadagdag pa tayo. Ayun. Mga kabraso, parang alimango yung nasa ilalim ng buko na yun. Sa ilalim. Nasisipat ko dito. Doon tayo sa likod dumaan. Ito yung nakuhaan ko dati ng dalawa. Dito yung isa. Naka ano lang, papahinga. Tapos doon yung isa. Ganon din. Nagpapahinga pero may maliit na hukay. Sa ibabaw lang. Dulo na to. Kasahan. Parang pulahan siya mga kabraso. Yung andito. Parang pulahan yung natanaw natin dito. <laughs> Laki nga mga kabraso. <laughs> Nasa, talagang nasa likod ng buko. Siya. Pulahan nga. Ay, thank you Lord. Nagtago pa ah. Medyo may katandaan na. Tali agad to mga kabraso. Thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Nagpahingahan na naman mga kabraso. At malalaking bakas oh. Sayang hindi siya tumigil dyan. Sana lang madali natin to. Punta dito yung mga bakas na marami mga kabraso. Yung nasa ilalim yung mga bakas niya. Pumasok na dito. Dami pinagkainan. Sana lang nandito pa sa loob. Parang, parang hindi maganda yung ano, pahingahan niya. Umalis ata. Parang wala na. Umalis na mga kabraso.
Wala dyan. Naku, sayang. Laki nito. Sus, may naghahunting dito. Kalaki ring bayawak. Mga kabraso. Sa ilalim oh. Hoy. Oh, haba ng buntot. Kahit hawakan dito yung dulo oh. Yan yung bakas niya. Ayaw talaga. Oh, bahala ka dyan. Naghunting ka. Talagang hinahunting niya rin dito yung may mga bakas din dito mga kabraso. Sana lang madali pa natin to. At na tayo sa kabilang bahagi mga kabraso. Ayan. Ito na naman yung bangka natin. Doon na tayo sa ano. Lumabas na tayo sa barangay. Dito mga kabraso, daong pa lang. Oh. Laki ng bakas. Ay. Dito pa lang yan sa may bukana. Ah, papunta sa papunta siguro sa taas to. Sana lang madali natin to mga kabraso. Makadagdag tayo dito. May ano dito mismo sa dadaanan natin. Oh. May itlog. Pugad. Sa punay. Bayawak na naman. Ay. Naglipa ng mga bayawak. Na tayo mga kabraso. Oras natin alas tres na. Pasado. Ah, hindi na tayo nakadagdag dito sa area na to. May mga bakas nga pero napakalikot. Pagod na pagod ako. Inikot-ikot ko. Wala, hindi madali. Hindi para sa atin, hindi pa nakalaan. Kaya, kasi kapag para sa atin, <laughs> kahit hindi hanapin, kusang maano sa direksyon. Okay, kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso. Kapagod. Ayan o yung araw. <laughs> Ano na talaga. Alas tres. Kaya tayo!
Ayun mga kabraso, nasa bahay na tayo. Alas kwatro na, mag alas singko. Ito na yung mga huli natin. Timbang na natin para makita yung bigat nila. Ito yung una. Naman yung pangalawa. Tapos yung pulahan ay nasa ilalim. Parang mas malaki pa ata itong nauna natin mga kabraso. Yung halos umabot ng dalawang kilo. Mas malaki ata ito sa pangalawa. Timbang natin to. Oops. Isa't kalahati. Isang guhit. Mas malaki nga talaga yung nauna natin. Pangalawa. Ito talagang season. Ito season. Huwag malikot. Oops. Oh, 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 oh. Mas malaki nga yung nauna. Isa't kalahati ito. Isang guhit yung diferensya nila. Ganda yung may mga dahon kaya di sila malikot. Pulahan. Yung umabot ng kalahati. Parang zero zero ito ah. Sakto nga. Kalahati. Ayun mga kabraso, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa lahat ng mga subscribers natin dyan, sa mga bagong subscribers. Ayan po. Maraming salamat po ulit. God bless po.